Buti hindi kayo tumumba. Uy, imported pa man din, ano?
Hindi.
Ha?
Yung may-ari ata niya, ano na.
Oo, imported yan. Eh, ano yan?
Hindi marunong tumawid eh, dumiretso eh.
Buti ka mo hindi kinatumba.
Kaya nga.
Kawawa naman siya, baka pwede i-save pa. Eh, wala na. Ulo na eh.
Wala na, lumabas na yung dugo. Sumiksik yung ulo dun sa ano eh.
Oo.
Gulong.
Hindi nga siya nakatakbo. Duguan mo.
Eh, sorry.
Oo.
Bigla kang tumawid eh.
Ming. Agaw, ano na siya. Kawawa na.
Bigla kang tumawid.
<clears throat> Ano na lang yan, pre.
Balot?
O, tas ilibing mo na lang kung ano. Kasi, kawawa naman pagka ano.
Kanino pusa yan, Marisa?
Mukhang alaga siya, te.
Kawawa naman, oh. Alaga niya eh.
Ang laki, ang ganda pa naman, oh.
Alaga yan. Oo, ang laking pusa yan.
Ang laki. Kawawa naman.
Buntis pa.
Kawawa naman.
Buntis pa siya.
Buntis ba siya?
Lalaki ba o babae?
Hindi niyo napansin?
Lalaki.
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 Ah, lalaki ba?
Kawawa naman.
Hindi po, bigla siyang tumawid eh. Kasi ako, kung may nakikita kong pusa na tatawid, hihinto ako.
Ano kaya pusa kaya? Ang ganda pa naman.
Kawawa naman, Ming.
Patakas.
Ang bilis eh.
Kanino kaya yan?
Nang nakikita niyang tumatakbo, binilisan niya na eh.
Pero may purpose yan.
Hindi kaya yan kay Melody?
Ming.
O kaya kay Pasita?
Kaya pasita yan.
Lalagay ba dito?
Oo, i-ano niyo na yan, tapos tapon niyo na lang sa ano para hindi maano ng ano.
Nag-iingalo talaga siya, te, no? Iingalo pa talaga
Oh, wag naman tapon kahit kung kaya mo i-save na ano.
Kawawa naman. Ano, baka maano pa kayo ng may-ari niyan, eh, ano yan.
Oo, ang laki pa naman.
Baka makulungan pa kayo dyan.
Makakita ka bakante lote kahit i-ano mo na lang. Ihukay mo na lang, kawawa naman.
Oo, nakakaawa naman eh, ano.
O kasi pag itatapon mo yan, yung pagtatapon na mo, ba, ano siya?
Baka meron po kailangan maglibing.
Taba! Laki, no?
Oo.
Kawawa naman.
Hindi yan.
Alaga yan, oh, ang ano, malusog eh.
Kawawa naman pusa to.
Alaga yan.